Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas, ug maayong adlaw mga taga Mindanao. Nagpalabas ng isang public advisory ang Local Government Unit of Lantapan, Bukidnon, lalo na yaong mga nasa malapit sa binagsakan ng Philippine Air Force F A fifty fighter jet kung saan dalawang piloto ang mga nasawi. Nagsasagawa ngayon ng detonation sa mga natitirang bomba ang Explosive Ordnance Division sa lugar ng pinangyarihan. Sa statement ng Lantapan M D R R M O, delikado sa mga nasa malapit sa crash site ang mga natitirang bomba at pinayuhan ang mga residenteng huwag magtangkang pasukin ang lugar para lamang makimeron. Kung mayroon po tayong mapapakinggang mga putok ng bomba, huwag po tayong mababahala. Ayon pa kay Lantapan Town Mayor na si Ernie D. Viver, na siya ring uh, chairman ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ng Lantapan. Magugunita na bumagsak ang uh, Philippine Air Force F A fifty uh, Marso four, twenty twenty-five sa Mount Kalatungan, Barangay Miarayon, Bayan ng Talakag, Bukidnon. Nasawi sina fighter pilots Major George Salangoy at si First Lieutenant April John Radolia, pawang mga jet fighters sa seven Tactical Fighter Squadron ng fifth Fighter Wing. Well, Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ni City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Samantala,